Hello mga ka-mushroom. So, bali mamimigay pala tayo ng binhi sa katapusan. At sa mga hindi pa naka-follow sa akin sa aking FB ay paki-follow niyo ako dahil doon ko ipopost yung ating mga mabibigyan ng dalawa o pwede natin dagdagan mga tatlo na mananalo ng binhi. Sa mga naka-subscribe sa ating YouTube channel at saka sa mga solid subscriber na nakasubaybay lagi sa ating mga video ay maaari kayong mapili. Isa sa inyo ay aking mapipili na mabibigyan o mabibigyan ng libreng binhi. Wala kayong babayaran at free. Kumbaga darating na sa inyo sa inyong bahay na wala kayong babayaran. At bilang pagpapasalamat ko sa inyo, sana makatulong ito sa inyo at yun na rin na i-share nyo yung ating mga video sa inyong mga account. God bless sa inyo lahat.